Meron ng nakapwestong um, trash bins. Wala nga lang siyang ano, bubong. Mapasukan siya ng tubig. Yun. Mukhang maglalagay ng ano dito. Pwedeng fountain, pwedeng mga halaman lang. Landscape. Ito, binakbak yung pader. Yan. Ah, hindi pa rin naaayos to. Ganun pa rin. Mga ilaw. Ito, baka ito ang magiging C R. Restroom. Pati yung pinto. Ganda. Ayan, merong lumusot na malaking water hyacinths dito. Ang dami na. Ay, dumadami na uli. Welcome back po uli sa aming channel. So, nasa ano naman tayo uli? Sa Muelle de la Industria. Nag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Tingnan uli natin. Ayan. Ayan, banda doon lang merong bubong. Ayan. Medyo mahaba doon. Yes. Merong konti dito. Hindi siya pantay eh. Hmm. Hmm. Maliit lang dun oh, sa kanan. Hindi siya tinuloy hanggang dito. Mga railings na lang ito. Medyo nagkakaroon uli ng mga water hyacinths. Ayan. Nasa gitna. Pupunta pa rin ng Manila Bay ang daloy ng tubig. Pero kakaunti lang ang mga basura kahit sa gilid. Ayan. Doon pala naiipon yung mga water hyacinths. Ayan, sa may Riverside Drive. Dami doon. Ayan.
Walang mga nakapark dito sa Mabuhay Lane sa Muelle de la Industria. Um, yun ang ginagawa, nire-restore Ayala Building. Yun. At ang El Hogar. Hmm, wala. Ganito pa rin. Kawawa naman si El Hogar. Ito pa to. Buti pa ang Ayala Building naayos. Oh, ang linis. Punta tayo ng Jones Bridge. At pinipinturahan to. Spaghetti wires. Ayan, pinipinturahan tong kanto. Mga poste. Punta tayo sa Jones Bridge. Uy, wala rin mga nakapark dito. Ayan, merong lumusot na malaking water hyacinths dito. Ang dami na. Ayan, ito pa oh. Grabe, dumadami na uli. Yun, ang dami. Ito pa. Parang ano na to, isla na to. Dumadami. Kulay green ng tubig ng Ilog Pasig. Ayan. Ayun, may dumadaan. Ayan. Punta tayo doon. Mga namamasyal ngayon. Uh, ano nga pala ngayon, long weekend. Ayun, nagkaroon na rin ng ano dito, ng boya, ng trash boom.
Luminis yung Ilog Pasig. Pasok tayo ulit dito. Ito yung pwedeng i-redevelop. Yan. Pwedeng gibain yan. Ganda pa naman ng ano niya. Yung pinaka canopy. Ito na ulit. Riverside Drive. Yan. Ang laki ng iginanda dito, no? Saka wala na yung mga naka-park na tawag doon, uh, U B Express. Ayan. Mm, yan. Tingnan natin kung nalagyan na ng mga ilaw. Meron mga ano eh, outlet para sa mga ilaw. Wala pa rin. Ayan. Yung mga outlet. Yun pa, meron pa. Tatlong outlet para sa mga ilaw. Ayan. Gawa na rin dito. Ayan. Ah, ah, doon ah. Hindi pa. Wala pang design. Pasok tayo. Ito, ganito pa rin. Hindi pa nila inaayos. Ayun, bumakat yung mga gulong ng ano to, ng mga bisikleta. Yan. Nagkaroon ng ano siya, marka. Yun. Parang nagkaroon ng carpet to, yung hagdan. Ayun. Ay, nakalawit pa yung mga ano, mga kawad ng kuryente.
Ayan, mga tiendas. Ayan, para mga ito ba? High school. Ayan. Ito. Ito ganito pa rin. Yung mga ano, abang na sa kuryente, saka sa tubig. Ayan. Ang daming mga mamasyal ngayon. Walang pasok. Ah, marami nang nalagyan na ano, na mga arko. Ayun. Puro ano na, may mga bricks na. Kasya na talaga dito yung isang restaurant. Ganda. Yung ceiling fan. Hmm. Yung design. Wala, sarado pa. Na natin. Ayun. Para naman tayo nasa McKinley. Napakaganda ng view dito. Um, Binondo Intramuros Bridge. Kitang-kita na nga dito yung Delpan Bridge. Ayan. Binondo Skyline. Ayan. Jones Bridge. Ayan. Ayan. Ano lang yan. Mga tarpaulin lang. Ayan. Pwede siyang gawing painting talaga. Tinanggal yung isang tarpaulin sa gilid. Ayan. Ito wala pang ceiling fan. Ganda. Ano kayang restaurant ang ilalagay dito? Ah, meron. Okay. Kompleto na yung mga ilaw.
Wala. Dito wala nang bubong. Dun lang sa malapit sa connecting bridge. Ayan. Puro mga ano lang to, uh, arcade type. Dito meron ng pader. Okay, ito na yung mga mga ilaw. Ito, baka ito ang magiging C R, restroom. Pati yung pinto. Ayan, ganda. Ito lumiit na yung mga tiendas. Wala pa tapos dito. Dami nito ah. Ito mga ang lapad ng daan, mga two and a half meters. Ayan, wala pang tapos na mga tiendas. Hmm. Wala. Konti lang ang mga basura. Ayan, may ginagawa. Ayan, ito na yung off-ramp. May nakita rin akong video sa ano naman, sa Italy. Ang ganda. Parang ano rin, esplanade din. Ito. Ay, tutuloy nila hanggang dito yung cobblestones. Meron pa dito. Ayan.
Dito naman tayo mag-umpisa. Ayan. May off-ramp. Ayan. Meron ng nakapwestong uh, trash bins. Wala nga lang siyang ano, bubong. Mapasukan siya ng tubig. Ayun. Mukhang maglalagay ng ano dito. Pwedeng fountain, pwedeng mga halaman lang. Landscape. Ito, binakbak yung pader. Yan. Pwedeng ano to eh. Pwedeng bahayan ng mga street dwellers. Yan. Ito, ano pa rin, plain pa rin. Pababa na to. Medyo marami-rami pa yung finishing touches. Ah, hindi pa rin naayos to. Ganun pa rin. Ito na. Ayan. Pinakadulo. Ayun. Papalitan pa siguro tong ano, tong mga balustre dito. Ang dami mga water hyacinth. Ayun, dito napunta. Ayun, naharangan niya yung daloy ng tubig. Ayan, mga dami mga nagbabike. Tingnan uli natin. Ito. Plain pa lang na ano to. Ah, semento. Ayun. May mga abang sa ano, sa ilaw. Ayun. Baka sa ano, sa metro ng tubig. Ito yung binakbak. Open na dito. Ito na. Tinanggalan nila yung pader. Ayan.
Ayan. Pwede na makapasok dun sa ilalim pag nagawa na. Dati kasi naka ano eh, nakasarado. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Ayan. Thank you for watching po ulit. Ayan, linis ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan.